Okay, mga pahinumdom lang usa mo maminyo. Ang kaminyoon, nindot kaayo, pero dili pirmi sayon. Tinuod? So always remember na it's magical, no? It's magical to fall in love. Nganong magical man sa kay sa daghan sa daghang tawo sa kalibutan, nganong kamo man gyud ang nag-abot, kamo naghinigugmaay, di ba? So when times are hard, especially, I want you to remember that why you fell in love in the first place, because that will make you continue being in love with each other. Unya, sa panahon gani nga dili magkasinabtanay, mag-away-away, okay ra na. Bahala nag magbugno mo. If ang inyong pagbugno is with the intention of making it work, kay di man sad maayo nga iluom. So okay ra na nga magyawyaw, okay ra nga mag-away for as long as magkasinabot nga ang inyong pag-yaw-yaw or inyong pag-away para mahusay mong duha. Having said that, I also like to remind you nga naa gani mo'y mga kahiubo sa inyong kapikas, ayaw mo pagsumbong sa inyong mga tagsa-tagsa nga pamilya. Ayaw ninyo libaka ang inyong bana, ayaw ninyo libaka ang inyong asawa, ngano man kay nag nagkahusay na mo ang inyong pamilya, wa pa nakalimot sa inyong gisumbong nila. No, so wa na mo nagka naghinigugmaay na mo usab, ang inyong pamilya galagot pa sa imong bana, sa imong asawa. So always, okay, so mao na ako isulti ninyo nga ayaw gyud ninyo, always always respect your spouse in front of in front of everyone, and especially even when he or she is not around. No? And in the hardest of times, remember how you fell in love and remember to always choose each other.